For the go, Kalurky Bells, Tamporado, Lot Lot and Friends. Nako, ilan lamang yan sa mga bagong salitang umuusbong ngayon mula sa Gen Z at Gen Alpha. Ngayong buwan ng wika, paano nga ba nagbabago ang ating wika? Alamin natin yan, live na live kasama ang tagapangulo ng Komisyon sa Wiko... <laughs> Sa Wiko, yan tuloy, sa Wikang Pilipino, Arthur Casanova, mga kapatid.
Na.
Magandang umaga, Chairman.
Magandang umaga, Chairman.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Magandang umaga.
Chairman, umpisahan ko na po. Maraming salamat sa pagpapaunlak nyo sa aming ah, imbitasyon. Nandito po kayo. Apaka-importante, sir. Paano po ba ninyo ah, naipapa, ah, kumbaga parating sa mga kabataan kagaya ng mga Gen Z ngayon, Gen Alpha, ang importansya ng ah, pagiging maalam at paggamit ng wikang Filipino?
Alam niyo ho, ang, ang buwan ng Agosto ay ah, pinagdiriwang natin bilang buwan ng wikang pambansa.
Mm.
At ang Komisyon sa Wikang Filipino po ay may mga nakahandang mga gawain na ma- mga patimpalak
Ah.
Hmm.
at ah, marami po tayong mga lektura na ah, ginawa, ginagawa po linggo-linggo. At ah, sa buong kapuluan po ay meron tayong mga sentro ng wika at kultura na nakabase sa mga state universities at colleges.
Mhm.
Mm.
Itong mga sentro ng wika at kultura ay nagdiriwang din po ng kanilang ah, ah, buwan ng wikang pambansa, ah, ngunit nakapokus hindi lamang po sa ating wikang pambansang Filipino, kundi maging sa mga katutubong wika.
Mm. Ah, yeah.
Mm.
Mm.
Dahil ang mandato po ng Komisyon sa Wikang Pilipino ay ang ah, mag-ugnay, mag-aral, pana- ah, manaliksik ah, ng mang, mga wika, no? Partikular na po ng wikang pambansang Filipino
Philippine.
Mm-hmm.
at yung atin pong ah, ah, isang daan at tatlumput limang mga katutubong wika sa ating
Dami.
Wow.
bansa.
Mm.
Ah, sa isang daan at tatlumput limang katutubong wika po ay isang daan at tatlumput apat ang wikang tunog. At may isa po tayong wikang senyas na tinatawag po, ito po yung nasa salita at ah, naririnig, no?
A ano po ang ibig sabihin ng wikang tunog, Chairman? Salita, okey.
Okay.
Ang may, may, may wikang tinatawag na ah, wikang senyas na ginagamit po ng mga bingi.
Okey,
Ito po,
Ah, sign language.
yes, oo.
Mm-mm.
ito ay tinatawag nating Filipino Sign Language.
Sign language.
Hmm.
At ang Komisyon sa Wikang Filipino ay may bagong unit na nasa loob na po nga ng ahensya ng K W F na amin pong tinatangkilik at, uh, atin pong pinapalaganap dahil marami po tayong mga ah, pamayanan, no, ng mga bingi at kailangan po nila ng ah, mapag-aralan ang sarili nilang wikang ginagamit.
Yeah, oo. Mm. Mm.
Mm, may, may, may batas na nga dyan. Sir, linawin lang natin, sabi niyo kasi kanina ang wikang Filipino.
Tama.
Yung, kasi nung lumalaki ako, Tagalog ang salita ko.
Tagalog, oo.
Ay, maganda po yan.
Ano po ang pagkakaiba?
Mahabang kasaysayan at isang semestreng pag-aaral. But <laughs> capsulize lang.
Opo. Yung, opo. Yes.
Oo.
Okay, nung panahon po kasi ng, ng dating Pangulong Manuel Luis Quezon, Nagkaroon po ng ideya na dapat ang mga Pilipino ay magkaroon ng isang wikang pambansang magkakaunawaan na magsisilbing, ah, ah, magbubuklod at magbibigkis-bigkis sa atin bilang mga Pilipino.
Mhm.
At sa dami po ng ating wika, ng mga panahong iyon, may mga pangunahing wika po na pinag-aralan nila na, ah, maaaring gamiting batayan ng, ah, gagawin, ah, wikang pambansa. At, ah, yun nga po, napagpasyahan ng mga grupo ng mga lingwista na ang Tagalog ang may pinakamayamang wika ng panahong iyon dahil ang Tagalog ang may maraming nakalathala na mga,
Mm.
Mhm.
ah, ah, artikulo, mga anyo ng panitikan ng panahong iyon.
Basehan.
So napagkasunduan, sir.
Kaya't napagkasunduan, kaya't ang naging batayan, una, nung panahong iyon ay gagawing batayan ang Tagalog.
Mm.
Nang sumapit ang Konstitusyon nineteen seventy-three, ay, ah, tinawag pong Pilipino ang ating wikang pambansa, P.
Mm. Mm. P.
Mm.
Pero kung ating pong pag-aarala, pag-aaralang mabuti, ang pinag-aralan namin noon, nung ako, nung ako'y kabat-, bata pa kasi may edad na po ako ngayon, ang Pilipino noon ay Tagalog naman po talaga.
Mm.
Ito yung balarila ni Lope K. Santos o Lope K.
Hmm.
Santos, no? Na mayroong limang patinig at labinlimang katinig.
Mm.
At noon, binabasa yung ating alpabetong Pilipino na Tagalog naman talaga, Abakadae, gahai,
Mm.
Mhm.
lamanangao para sa
Walang F.
Walang F, ah.
tauwaya.
Walang F.
Ga-, ganyan, ganyan kaming magmemorya noon. So, wa-, ngayon, sa Saligang
Mm.
Mm.
Batas nineteen eighty-seven, binago na po ang tawag sa ating wikang pambansa.
Oo.
Sa halip na Pilipino, ginawa na pong Filipino.
Daming nagbabago, Justin.
Pilipino, bago, oo,
Maraming nagbabago sa ating
Dahil po,
Oo.
wika.
ang wika po na buhay ay dinamiko.
mga salita. Yes.
Patuloy na nagbabago. May mga salita pong naglalaho, namamatay, o hindi na masyadong ginagamit, at pumapasok ang maraming mga bagong salita.
Doon tayo.
Doon na nga
Ayun,
Doon tayo.
tayo, doon
Doon tayo.
ayun, yung mga bagong salita.
tayo. Kasi kanina napag-usapan na natin, binanggit na ni Justin, napakaraming ibang mga kataga ngayon, especially
Okay.
Oo.
yung mga kabataan, yung mga Gen Z. So meron ho tayong mga bagong salita dito na gagamitin po namin sa pangungusap at sasabihin naman ni Chairman ang katumbas nito sa
Oo.
Mm.
wikang Pilipino.
Yan.
Okay?
Oo.
Unahin na natin si Justin. Oh.
Ah, ito, chairman, ito. Gandara Park, okey?
<laughs> Galing sa pangalan ni Gandara, no?
Si Sandara.
Kaya ang ibig sabihin, ganda.
Sandara.
Oo.
Maganda.
Oo, ayan.
Ganda, ganda.
O, Maui.
Oo, okay. Ito, Chairman, yung salita na doon sa far away. Example, Jess, doon ka nga sa far away. Parang ayaw kitang kausap ngayon.
Mm-mm. Ayan, ah, sige.
<laughs> So, ano, paglalaro yan ng ano eh, far away, ang ibig sabihin, malayo, no?
<laughs>
So doon sa far away ka, lumayo ka.
Hmm.
Oo, ito naman, ito naman.
Ah, doon sa far away.
Araw-araw na lang, Crayola si Maui dahil laging talo.
Oo. <laughs>
Okay!
Crayola.
Sa'yo, bumabumerang yan eh.
Alam niyo, ang mga kabataan ngayon masyadong malikhain, no? Ang nililikha namang nilang mga salita ngayon ay Na, nababatay sa kung ano yung kasing tunog.
Mm.
Oo.
Halimbawa, yung sinasabi mong Crayola,
Crayola.
Mm.
mula sa salitang cry,
Cry.
Yes.
Crayola, oo.
kaya cra, cry, Crayola.
Crayola.
Oo.
Oo.
Ah, okay.
Oh, 'di ba? Ito naman po, ako naman ay Bahamas. So para maging positive tayo, sabihin natin na sa T V five, bumabahamas ng mga magaganda at mga gwapo.
Ayan. Love
Ayan.
Mukhang totoo yan. <laughs> Anyway.
Yeah! <laughs> Thank you, Chairman.
Ah, muha, mula sa Bahamas, okay, ah, mula sa baha, pinaglaruan nila, Bahamas!
Tama.
Oo, oo.
Malalim ang Bahamas.
Oo.
So meron talagang
Bumabahamas ang blessing.
Baha. So kinuha yung ano, yung dalawang unang uh, pantig, uh,
yan.
Apo.
okay, ng, ng, ng baha, ikinabit sa Bahamas.
Mm.
Kaya naging Bahamas.
Ayun, ito kaugnay naman. O, ilabas ang mga payong dahil mukhang Julanis Morissette.
Di ba? Wow!
<laughs>
Hindi na bagay.
Parang, tsaka, tsaka, bakit parang ang sosyal tingnan, pakinggan?
Iyan.
Kaya nga eh, parang mali na
<laughs>
Okay.
Julanis.
Tingnan niyo yan ha. Kung, kung inyo pong bibigkasin ang Julanis, alright, tanggalin na muna natin yung, yung Morissette, ano, okay?
Morissette. Oo.
Mm.
Julan, ulan.
Julan.
Oh, pinaglaruan muli, Julanis Morissette.
Julan. Morissette, oo.
Uh,
Pero ito, Chairman, bilang ang dami nga mga bagong terminolohiya, mga salita na nabubuo kada henerasyon, bawat taon meron at merong mabubuo na bagong ah, salita o kataga eh.
Nakakatuwa.
Eh, yung iba, merong, naalala ko nung nag-aaral ako, medyo concern yan ng ibang mga purist, kumbaga, na parang pakiramdam nila, eh, bumababa yung kalidad ng wika dahil sa nag-a-adapt tayo, ginagamit natin yung ibang salita, binibigyan ng panibagong kahulugan.
Mm.
Kayo po, anong pananaw ng ah, komisyon dyan?
alam niyo, tulad na nabanggit ko kanina, ang wika po ay dinamiko.
Mm.
At ang isang wikang buhay ay patuloy na nagbabago.
Mm.
Mm.
Sa bawat panahon, may mga pumapasok na mga salita at yung mga salitang yaan ay ang, ang, ang mga tagapagsalita ng wika ang mag, magsasabi na uh, ito gamitin natin ngayon, pero ito po ang ating tandaan, no, na maaaring ito po ay sandali lamang, maglalaho din, maaaring manatili, at kapag mati- manatili sa mahabang panahon, nagiging bahagi ng ating bokabularyong Filipino.
Mm.
Hmm.
Ito po ay isang paraan ng pag, paglinang o pagpapaunlad ng ating wikang pambansang Filipino.
Mm.
Kasi nais natin, natin tanggalin yung, ay, ako ang tawag niyo dyan, stigma na sa loob ng mahabang panahon, ang sinasabi nila na ang wikang pambansa ay Tagalog.
Tagalog.
Kaya pag pumunta ka ng Cebu, ay hindi kami kasama dyan, Tagalog lang yan.
Mm.
Kasi nga naman, Tagalog naman talaga ang pinagbatayan. Maging ang ating wikang pambansang Filipino ngayon, nasa gitna po, nasa ubod ng ating pambansang wika, ang wikang Tagalog.
Mm.
At ito po ay nililinang natin, pinayayabong, pinayayaman sa pamamagitan ng prosesong tinatawag nating pagiging inklusibo o inclusivity.
Ayun.
Mm-hmm.
Ano po ang ginagawa ng Komisyon sa Wikang Filipino ngayon?
Mm.
Ah, kami po ay ah, nangongolekta ng mga corpus ng mga salita buhat sa iba't ibang makatutubong wika at ito po ay sinasam, na, sinasanib natin sa ating wikang pambansa.
Yun.
Kaya kung ito po ang ating wikang pambansa ngayon na malaking bahagi o ang pinakaubod nito ay Tagalog, pag pumasok po halimbawa yung mga salita buhat sa iba't ibang mga katutubong wika, yayaman po yan, yayabong, at darating ang panahon ng ibang kababayan natin na mga hindi Tagalog ay sasabihin nilang, pambansang wika namin yan, wika namin yan, sapagkat ang uh, wikang pambansang Filipino ay ang simbolo ng ating pagka-Pilipino.
Mm. Hmm. Ayun. Through the fire naman
Ganda. Yan.
Through the
daw. Through the
Through the
fire!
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 Ayan, oo.
Oh, correct.
Maraming maraming salamat, Chairman. Thank you very much, oo.
Thank you, thank you very much. At abangan po namin ang inyong mga iba-ibang activity.
Ah,
Sundan po natin sa merong pong Facebook page or pwedeng,
Mm.
meron po, meron.
opo, opo, para malaman natin ang lahat ng inyong mga
Ah.
Ayan.
gagawin.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.